Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang babagay nga daw talaga si Jimmy Butler sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na kukunin pa ng Los Angeles Lakers. Napakalaki nga mga katrops, ang isinakripisyo ng Golden State Warriors para lamang makuha nila sa isang trade si Jimmy Butler mula sa Miami Heat bago ang deadline. Medyo tinamaan pa nga nito ng husto ang kanilang bench at ang depensa, lalo pat hindi rin naman nga kayang tapatan ni Butler ang ibinibigay na depensa ni Andrew Wiggins. Kaya isang malaking katanungan na nga po ngayon kung sapat na nga ba ang pagbuo ng Golden State Warriors ng kanilang pinakabagong Big Three na sina Jimmy Butler, Draymond Green at Stephen Curry upang maibaliktad ang kanilang kampanya ngayong season at makuha pa nila ang kampyonato. Alam naman nga po ninyo na nananatili pa rin sa ibaba ng standings ng West ang G S W at kailangan nga nila na manalo sa kanilang mga susunod na laro para makaangat. At isa sa mga tinitingnan na rason ng kanilang mga pagkatalo ay ang kawalan nila ng isang clutch player na kayang makagawa ng siguradong puntos kapag bantay sarado si Stephen Curry o kung hindi naman ay nag-struggle ito, which is kaya namang gawin ni Butler. Sa madaling salita, tuluyan na ngang nahanap ng G S W ang makakatulong kay Curry at susuportahan naman ni Draymond Green pagdating depensa. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong player na kukunin pa ng Los Angeles Lakers. Mismong si LeBron James na nga mga katrops ang nagsabi sa kanyang interview na natutuwa nga siya sa mga ginawang move-move ni Rob Pelinka sa trade deadline ng mga nagdaang araw dahil mas pinalakas pa nga nito ang kanilang line-up na meron ng kasalukuyang seventeen players na binubuo ng fourteen players na merong regular contract at tatlong players na merong two-way contract na kinabibilangan nina LeBron James, Luka Doncic, Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Shake Milton, Dorian Finney-Smith, Jared Vanderbilt, Jaxson Hayes, Christian Wood, Markieff Morris, Maxi Kleber, Mark Williams, Bronny James, Christian Koloko, Armel Traore at si Trey Jemison. Sa madaling salita, mayroon pa silang isang bakanteng pwesto sa kanilang line-up na maaari nilang gamitin sa pagkuha ng isa pang bagong manlalaro sa trade market o di kaya'y sa buyout market.
At base nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, isang shooting nga daw po ang pinaka-target na kunin ngayon ng Lakers sa buyout market na plano nilang ipalit sa naiwang pwesto nina Max Christie, Dalton Knecht at si Cam Reddish sa kanilang lineup. At isa nga sa mga naibalitang player na maaari nila ditong kunin ay si Josh Richardson na ini-waive pa lang ng Utah Jazz sa trade.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.